Hi guys, mag-unbox ta og parcel karon kay daghan kay kog parcel, tapos ato ning paspasan kay samtang tulog pa akong anak para <laughs> dili na ta maputol-putol pa sa ato ang vlog. Okay, so ani ni siya kadaghan na. Wait lang. So ara. One is lang. So ihapon na to kung pila. One. Kani bugat-bugat ako ba ni? Okay, go. So ako na to. <laughs> Daghan kayo siya, nag-abot-abot akong parcel. One, two, three, four, five, six, seven. So, naa tay seven parcel. So, kailangan na to ni unbox. Tapos, ato ang butangan og price. So, let's go mga sisi. Let's go guys. Go, go, go. <laughs> So, ang uban ani, so ang, ang iba ni, ang iba nito ay alam ko na kung ila, kung magkano ang ipapresyo ko, pero yung iba hindi talaga. So, mamaya na natin, lalagay ko lang sa screen magkano ang bintahan ko. Okay, so unahin natin to. Tinitingnan ko talaga ang pangalan ng aking parcel, lalong-lalo na. Okay. So, <laughs> ito na. Ito ay mga shades. So, konti na lang yung shades ko, dalawa na lang. So, saktong-sakto dumating to. Dapat kahapon ko pa ito na i-display kasi merong mga naghahanap ng mga shades. Kaso lang, wala talaga akong, uh, hindi ko talaga, hindi ko talaga hawak yung oras ko minsan dahil yung anak ko kasi palaging umiiyak pag masyado akong busy. So, try natin to. So, ayan. Hala, kagwapa. Uy! Uy! <laughs> Okay, nasa sixty pesos yung bintahan ko nito. O, diba? sixty to seventy pesos. Ang kapal na niya, oh, makapal yung ano niya. So, pang babae ito. Dalawa na lang talaga yung shades ko, sixty pesos at one fifty pesos. So, sakto-sakto yung pag-order ko nito. Ayan. Mamaya ko na to i-check kung tama ba or sakto ba yung parcel na dumating. Dahil yung anak ko kasi umiiyak talaga yan pag ano, masyado tayong busy. Ito pa. So, wait lang. So, ito na yan. So, kailangan natin ng cutter. Palabantag cutter kay murag. Para makita ninyo. Diyos ko Lord. Ay, sorry. <laughs> Oh, ito. Ayan.
So, same-same lang siya yung una kong na-order. So, tag sixty pesos yung bintahan ko nito. May tubo na tayo dyan sa sixty pesos. So, maya ko na to i-check kung sakto ba yung, uh, parcel na binigay niya sa akin. So, kailangan talaga natin to i-check mga, mga guys para hindi tayo lugi sa bintahan. Ayan. Parang same-same lang sila ng mukha, no? So, bahala na. Ang mga mamimili na nito ang mag... Ito, pang lalaki ito. Malaki. At ito naman, para sa mga liit ang mukha. Yun, gusto, meron kasi minsan, merong mga, uh, customer na maghahanap ng maliit lang na shade. Shade. <laughs> Antipara. Okay. So, okay. One down. So, next. Ito medyo mabigat. Pag mag-o-open ako ng parcel, guys, ito, inaano ko yung pangalan ko. Kumbaga, pinupunit ko para pagtapon nito ng basura, itong cellophane na to, hindi makikita yung, uh, complete address ko at ang mga, at ang pangalan ko. Ay, okay, okay. So, itong mga mask, tapos gloves. Uh, marami kasing mga, uh, marami kasing mga motorista na dumadaan sa akin dito. Tapos humihinto sila dito para magtingin-tingin ng mga gloves, ng mga ganito ganyan, yung mask. So, kaya ayan, napabili ako ng mga ganito. So, nasa twelve pieces ata ito kada, kada ano, design. Oh, ito. No, may mask pa akong ganito. So, parang maliit. So, bahala na. O, diba? Basta ang importante dito, kumpleto yung mga item ko. So, ito ng mga seller na binibilhan ko, ay uh, legit ito palagi. So, pwera lang sa mga, uh, baguhan na binilihan ko. So, ito, legit ito. Palagi na akong nag, nagpo-purchase sa kanila. O, ayan, pag may ganito na, pwede mo yung i-check na hindi ka na mag-o-open ng cellphone mo. So, maya na yan. Check natin. Balik natin. So, ito yung <laughs> mga gloves. <laughs> Sobrang dali-dali ba? Dili na ma-explain. O, mga gloves, yung full at saka yung half lang dito na mga gloves. Okay. So, meron akong mga ano dito, mga ganito. Kumbaga additional na lang ito na mga design para mayroon silang pagpipilian. O, di ba? So, yun. Okay. Okay, may dalawang down na tayo. Next, maliit lang. Pang tatlo na ito na parcel.
So, lagyan natin ito ng price ha, mamaya dyan sa screen na para hindi ako maabutan ng iyak ng aking Junakis. Okay. Ito naman ay, hala. Ah, mga ballpen ito. So, ito ay mga sign pin na in-order ko. So, tatlo, tatlong klase ito. So, may, meron kasi naghanap ng mga sign pin. Ah, ito yung hinahanap nila. Okay. So, ayan. So, tagta ten pesos yung bintahan ko nito. Same lang yun sa mga uh, panda ng mga ballpen ko, penoy na mga ballpen. So, ten pesos lang ito. O, diba? Chokes na to sa ten pesos. So, sakto ito. Tatlo lang yung in-order ko dito. Okay. So, tatlo na yun na parcel. Pangatlo na yun. Next na tayo, medyo mabibig, medyo mabigat-bigat ito. So, punitin lang natin yung pangalan ko at yung address. Dahil may nakita ako nito na video na in-scam siya. May parcel daw siya na ganito, ganyan. Tapos, hindi naman siya nag-order. No, wala naman siyang parcel, wala naman siyang parcel na nung time na yun na paparating. So, yan, minsan chinecheck ko kasi yung, minsan chinecheck ko yung cellphone ko kung meron ba talaga akong parcel. Ayun, may parcel. Hi, sir.
sixty-four lang, ma'am.
Okay. Wait lang. Okay, pangwalo ito. So, <laughs> ganahan kay ko ato niya nga, nga kuan, nga rider. Ganahan ko sa akong mga rider diri sa ako ang tindahan kay mga buutan kay mga rider niya. Ato siya si Sir Jeric mas siguro to. Kaya ko siya matawag sa akong pangalan, Ma'am Girly. <laughs> Ma'am Girly. Diba? No? Arte-arte kasi kuya ay. Ah, di ba? Tapos anang taga-tindahan diri nga, uy, ate, Girly di imong pangalan, wa man ka nag-ingon. <laughs> Bata, nagingon sa ko ah. Mga mga five months na ko ato diri nagtinda. Napatingala siya sa akong pangalan. Girly di akong pangalan. Hmm, ate, wa ka nag-ingon ate, Girly di imong pangalan. Mhm, nimo. <laughs> Ah, bitaw. So, ante tawag na sa ko. My God, ante. <laughs> Okay. So, in-inin siya. Hi, okay, sa school supplies, ning chalk ani ang ako adyong punteriya nga gipalit pero giapila na lang nako mga And sticky notes. So, nire-repack ko ito. Tapos, yung bintahan ko is tag ten pesos kada isa nito. O, diba? Medyo makaigo tagdako. O, diba? So, ano na siya? Diskarte ba? Diskarte. So, ito naman, itong maliit na uh, sinalihan ko na nito dahil meron talagang naghanap sa akin ng chalk. Wala akong naibigay dahil na, nakalimutan kong mag-or, uh, mag, magbili sa supplier ko ng mga chalk, pati yung plastic cover. So, sa online ko na lang binili yon. Ayan, ito. Ibebenta ko ito na tag to twenty-five pesos. Ito yung mga chalk na sinasabi ko. Nagdadalawang isip ako kung mag-order ba ako via online ng chalk dahil sa kadalasan yung nakikita ko may mga comment na disappointed sila dahil uh, durog yung mga chalk. So sana pray tayo na hindi ito durog, my God. Kasi uh, i-repack ko ito sa off plastic para makabenta tayo, para, para makabili sila ng, ng mas mura. Okay, oh my God. Ay! Hala. Naagyod. Na siya. At least, murag isa lang to ako nakita. So, meron na akong isa na naputol. Ayan, oh. Try ko sa inyo. Ayan. <laughs> May putol siya. So, ito yun siya. Medyo maliit siya. Ito ay colored na chalk. So, meron na akong isa nakita na putol pero chalks to go lang dahil eh, parang kaunti lang. Kung meron man itong durog, at least kaunti lang. Eh, kalimuot sa akong area. My God. Okay. So, ito na, na item ay kompleto base sa aking memorya. <laughs> At ito naman, hala, parang ang liliit na ngayon ng mga chalk, di ba, no? Dati, ay, na, meron talaga, oh. Sige lang. So, dati yung, nung, nung estudyante pa ako, nung elementary pa ako, ang parang ganito kalaki yung mga chalk namin dati ng mga teacher namin. No, ngayon parang ang ninipis na, na? Parang nagki-crisis na talaga sa kanila din. <laughs> So, ito siya. Maliit lang siya, no? So, okay na to. Color yellow. So, dapat pala meron akong color white. My God, di na na ako mabalik. Hala, ang saon ni. Saan ba? Hala, maya na lang ito. So, dapat pala meron akong color white. Hindi ko ako nakabili ng white. Kasi, dati, dati kasi, naalala ko kasi dati, yung color yellow dito, tapos yung pasok ay white. Diba? Dati, dati ganun yung mga chalk dati, dati, dati. <laughs> Puro dati. Okay. So, pang ilang parcel na yon? Pang-apat. Padayon.
So, next tayo ay, okay, next. So, ito bali, ang bali, na-order ko to ng two hundred forty-seven pesos. Ay! Yung mga wallet ko, nabenta ko ito tag seventy-five pesos. Pwede nyo ito ibenta ng one hundred to one forty kasi yung regular price nito ay nasa one forty ang isa. Sa akin, ibebenta ko lang ito ng seventy-five pesos. May tubo na tayo dyan sa seventy-five pesos. Diba? Ang ganda! My gosh! Kagwapa. So, sample na to. Meron na kasi akong panglalaki na wallet. So, ayan, nag-order tayo online para, para sa pangbabae. Ito yan siya, oh. Ang cute! No? Pang-gift to. Pwede ito pang-gift. Oh, diba? Ang cute! May key holder pa. Okay. So, next tayo. Bali, nakalimutan ko kung ilan to lahat. Basta, ayan. Ito, dalawa talaga ito. Dahil sa akin ang isa. Tapos ang isa ibebenta ko. Oh, diba? So, maya na natin i-check kung ilang piraso ito. Basta, yan yan sila. Okay. So, next. So, nandito tayo sa panglimang parcel. So, ito naman ay nasa pang-anim na pala ito. Okay, go, go, go. Habang hindi pa gising ang aking baktin. Okay. So, next. Ah, okay. So, itong last, itong dumating ngayon na parcel, hindi ako na, hindi ko napansin na paiba pala ito, itong parcel na to. Ito ay, uh, uh, whistle, parut tutot, no, para sa, basta whistle ito. Tapos, ewan ko kung siguro si seller ang nag-ano niyan dahil na-separate siya. Basta, <laughs> yun na yun. Ayan, bumili na ako ng coin purse. Ayan, di ba? Ang cute, cute, cute. Uh, meron akong panglalaki dyan nauna nung nakaraang linggo. Tapos ito na ang sumunod, mga pangbabae. And then, kumuha na din ako ng mga I D holder. Meron pa naman ako dyan na malalaki, pero kumuha din ako ng ito maliit naman na sizes. Okay. So, nasa twenty-four pieces ito. Okay. So, next. Ito naman. Ah, ayan.
Wala. Meron na akong mga nail cutter dyan. So, kumuha pa rin ako, bumili pa rin ako ng mga nail cutter. So, para may, para may pagpipilian talaga sila. Ayan, ito din sa mga lalagyan ng mga susi. Tapos ito, ay Diyos ko Lord. Tapos ito yung paturutot, yung sabi ko yung uh, whistle ba yung tawag dyan. So, ito ay metal. So, uh, hindi ko alam kung, kung magkano bintahan ko nito. Basta sa, sa screen ko na lang ilalagay, okay? So, ito naman ang, so, wait lang. Ito naman yung pahabol ni uh, rider ngayon. So, nakalimut, nakalimutan ito kahapon. Dapat sabay sila nung nasundan ito. So, whistle din ito na plastic. Okay. Para ano na lang din, para may, may pagpipilian sila na kung plastic ba or metal ba yung hahanapin nila. At least yun na yun, di ba? Okay. So, ito yun siya. Ayan. Iba-ibang kulay. So, sa screen ko na lang ilalagay yung prices nito. Okay? Okay, okay, okay. Okay, next. So, pang last. Ay, hala. Okay. Meron pa. Ito ay pang pito na ata to. Ayan. Uy. Ito ay, ano ito, yung mga cellophane na kung saan ko nilalagay yung mga damit para hindi maalikabukan, no? Para hindi siya marumihan ng mga alikabok. Dahil, ano lang tayo, marami tayong unlimited alikabok tayo dito dahil al- along the highway lang ta. Okay. So, ayan siya. So, hindi ko to ibebenta, pero gamit na gamit ko to para sa mga damit ko, no? Dapat, dapat alagaan natin yung mga damit natin, yung mga paninda natin kahit hindi siya agad-agad mabenta. Basta, uh, hindi siya mukhang luma, hindi pa rin siya mukhang marumi. Dapat maganda, ba, dapat presentable pa rin siya tingnan sa mga customer natin, no? Diba? So, ito ay, ito ay, meron itong plastic, plastic cover at hindi ko sure kung ano pa. <laughs> Basta plastic cover siguro to. Okay. Ang daming basura. Ano?
Marami talagang naghanap sa akin ng plastic covers kaso nakalimutan ko nung uh, bumili ako sa downtown ng mga paninda ko. Ay, hindi pala plastic cover. <laughs> So, asa na to? Hindi pa pala yun dumating yung plastic cover ko. So, ito ay mga candy pala. Ayan, candy. So, ibebenta ko siguro to tag two pesos. So, tag dos ako ang benta ani. Barato lang man gud ni siya sa akong napalit. So, wala, wala na jud tag piso no, my God. So, tag dos ato ang baligyaan ni. Hmm, pangbata. Okay. Ito, pabunot-bunot. So, meron na ako dyang D I Y bunot. Ito naman ay para sa ila ate. So, gagawan ko sila ng pabunot-bunot. Okay. D I Y pabunutan. So, kani unsa kani isa? Ah, okay. I see. Ah, shuttlecock. Ah, shuttlecocks ito. Oo, tama. Nag-order ako nito ng mga shuttlecocks. Dahil uh, ilang beses na sa ilang beses na kasi merong naghanap sa akin ito tapos wala akong naibigay. Buti na lang nakita ko ito sa ito na store ng mga binibilhan ko ng mga uh, candies. Buti na lang tapos na ako at hindi pa uh, nagising yung anak ko na so hindi kaya kagahapon. Okay, so yun na muna guys. Bye for now. Bye-bye. God bless. Kagwapa na ko eh. <laughs> Kagwapa. <laughs> Joke lang. Buyers.